Hello there, mga langga! Welcome back to my channel. For today, tuturuan ko kayo kung ano yung dapat nyong gawin if ever nakalimutan nyo yung PIN ng ATM card nyo or ng debit card nyo. Actually, mga langga, may video na ako nito. Kaso, marami pa rin ang hindi ko alam kung hindi nila pinanood, basta nagtanong lang or nag-comment lang kasi siguro baka tinatamad o naboboard sa video. So anyway, yun nga, may video na ako nito but maggagawa ako ng panibago para sana this time mas malinaw sa inyo and hopefully ma-explain ko ng mas malinaw, okay? For example, nakalimutan nyo yung PIN ng debit card ninyo. Yung unang gagawin, mga langga, is huwag tayong sumuko agad. Bakit? Kasi yung debit card nyo or yung ATM card nyo, hindi porket nakalimutan nyo, eh automatic hindi nyo na talaga siya pwedeng gamitin. What I'm saying is, for today, kunwari, ngayon, Monday, nakalimutan mo yung PIN, talagang hindi mo maalala kasi ang dami mong naisip, ang dami mong ganyan, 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 hindi mo maalala. Pwede ka mag-try kasi syempre, hindi naman siguro out of this world yung mga PIN na ginagamit natin, di ba? Normally, birthday, whatever. Pero I suggest, mga langga, ha, wag natin gagamitin yung birthday natin. Kasi, for example, nawala yung card nyo, kasama yung wallet nyo, may ID kayo, edi mas mabilis ma-access. Okay, balik tayo. Ang una natin gawin, mga langga, itry natin sa machine. For example, nakalimutan natin, pero try natin i-recall kung ano yung mga PIN na ginagamit natin. Try natin. Normally, 3 times, block ka na sa machine or sa ATM. 3 attempts na mali, block ka na. Pero may iba na nakakapang-apat pa, nakalima pa. Pero I suggest, mga langga, kapag kunwari nakatatlong beses ka na, huwag mo nang ipilit. Alam mo kung bakit? May posibilidad na kunin or i-capture ng machine yung card mo, which magdadagdag na naman ng problema. So for example, hindi pa ikaw yung owner, pinag-withdraw ka lang ng asawa mo, ng kapatid mo, ng lola mo, or kung sino man.
Uh-oh.
Hindi mo maalala yung PIN na sinabi or hindi mo maalala yung PIN ng card na yan. Tapos ipinilit mo na capture ng card, anong gagawin? Yung may-ari mismo yung pupunta sa bangko para mag-claim or may-ari mismo yung magko-complain sa bank para ma-retrieve yung card. Eh, paano kung yung may-ari ng card eh nasa ibang bansa pa? Mas problema, di ba? So, I suggest, kapag kunwari isa, dalawang beses, tas pangatlo, hindi pa din, stop mo na. Next, maghintay tayo ng 24 hours. The next day, kunwari, Monday, alauna ng hapon, nag-maximum attempts ka.
Na-block yung card mo. Tuesday, siguro pag palagay natin mga alas 3 naman ng hapon, try mo ulit. Kasi paulit-ulit yan, no? Kung talagang ilang beses na, ilang 24 hours na ang nakalipas at hindi mo pa rin talaga ma-access or hindi mo talaga maalala yung PIN, yung next mong gagawin is pumunta na ng branch. Make sure na hindi po holiday, hindi po weekend, dapat weekdays, syempre. Yung bangko, normally, weekdays yan. Siguro pagpalagay natin may ibang bangko na open during weekends, pero kung yung bangko mo is alam mong hindi nag-open ng weekends, huwag ka nang pumunta ng branch. Kahit tumawag ka ng customer service, hindi po marereset yung password mo. But hindi lahat. Pwede mong itry. Kasi may ibang bangko na pwede mong itawag sa customer service. Syempre, mag-aano sila. Tatanungin ka ng mga security questions, tatanungin kung ikaw talaga. Then, ayun na, sila na magre-reset nun. And then, pwede mo nang itry. Bibigyan ka na nila ng instruction kung ano yung dapat mong gawin. But, mostly, sa branch ka dapat pupunta. Pagpunta mo ng branch, make sure po natin na may dala po tayong ID kasi yung iba, pupunta ng bangko na walang dalang ID. Mga langga, let's make sure na may ID tayo. Isipin natin na kahit ikaw pa ang may-ari ng account na yan, unang-unang tatanungin sa'yo, lalo na pag nag-i-inquire ka sa account na yun, ang unang itatanong sa'yo nung bank personnel is pahiram po ng ID to verify na ikaw nga yun. Ganon, di ba? So, yun, let's make sure na lagi tayo may dalang ID to verify and identify na tayo nga yun.
Alright.
Kasi hindi siya basta-basta isasabihin lang sa'yo or ito po, ito po, ito po, hindi pwedeng ganon. Kasi may batas tayo, yung bank secrecy law. Kung hindi pa kayo aware sa ano na yan, i-search nyo na lang kung ano ibig sabihin yan or kung ano yung batas na yan. Next, for example, nakapunta ka na ng branch, na-identify na, gawan ganyan, i-assist ka nila kung anong gagawin. May ibang bangko na pwedeng i-reset yung PIN sa branch. Bibigyan ka nila ng form, fill upan mo, and then yun, ire-reset na. May iba na kailangan palitan yung card kasi walang, hindi possible yung reset lang ng PIN. So, for that case, siguro pagpunta nyo ng branch nyo or ng bangko nyo, doon nyo malalaman kung allowed or hindi. But, paano kung hindi ikaw ang may-ari? Kapag nasa abroad yung may-ari, I'm not sure kung may mga bank na nag-a-allow ng PIN reset or card replacement kasi hindi ikaw nga ang may-ari, nasa abroad ang may-ari.
Uh-oh.
Siguro may iba mag-a-allow kapag may authorization, pero I don't think na may mga mas madali siyang option. Ang mas maganda, for example, ang nagpapadala po ng pera sa inyo is nasa ibang bansa, much better na ikaw mag-open ka din ng sarili mong account. Kasi whatever happens sa account na yan, since ikaw ang may-ari, mas madali yung access mo. Kasi pupunta ka lang ng branch, pe-present mo lang ID mo, a-assist ka na nila. Pag hindi ikaw yung may-ari, kahit ba sabihin mong asawa mo yun, pasensyahan tayo mga langga. Hindi kayo uma-assist agad. Or unless, sorry, may mga options silang ibibigay sa inyo Yon, best way is itanong nyo kung ano yung magandang gawin. If ever na ang may-ari is nasa ibang bansa, ano po yung dapat gawin, ganto ganyan, nakalimutan yung PIN. I suggest mga langga, kung yung may-ari ng account is nasa ibang bansa, better na mag-online banking sila. And make sure lang natin na hindi tayo magpapascam, di ba? Kasi naka-online banking tayo. The good thing for the online banking is yung convenience. Kasi para hindi nyo na ipagamit yung card nyo sa kapamilya nyo na nandito sa Pinas, better is yun nga, pag open niyo sila ng account, transfer lang kayo. Very convenient na ngayon, ang dami ng ano para magpadala, no? So, I don't think na much better yung ikaw yung may-ari pero nasa ibang bansa ka, tapos yung gagamit ng account mo or ng card mo is nandito sa Pinas. I don't advise that kasi yun nga, whenever may problem sa account, si account holder ang dapat pumunta ng branch. Or kung masipag ka, kung madami kang time, tawag ka na lang kay customer service always or sa branch ng bangko mo. They would suggest kung anong dapat gawin kasi kung hindi naman possible, sasabihin naman nila sa inyo. If may options, bibigay nila sa inyo. So, nasa sa inyo kung ano yung dapat nyong gawin. So, that's it mga langga. Sana'y malinaw ito and sana'y makatulong ito sa problema nyo pag nakalimutan nyo yung PIN. And if meron kayong mga questions, please don't hesitate itanong sa comment section natin and then I'll run through it, sasagutin natin. Kung nakatulong sa inyo or may natutunan ka sa video na to, please don't forget to like and hit subscribe para kung if hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, and please click the bell button para po ma-notify kayo ng aking mga bagong uploads. And see you again in my next video. Bye-bye!